Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin.
Ang kwento ni Achan ay isa sa pinakamatibay na halimbawa sa Biblia ng mga kahihinatnan ng nakatagong kasalanan. Ang kwento ni Achan ay isa sa pinakamatibay na halimbawa sa Biblia ng mga kahihinatnan ng nakatagong kasalanan. Ang Israel ay nagpatuloy sa susunod na labanan laban sa maliit na lungsod ng Ai, ngunit, nakakagulat, ay natalo. Si Joshua, nang hindi naunawaan ang dahilan ng pagkatalo, ay nanalangin sa Diyos at inihayag ng Panginoon na nagkaroon ng kasalanan sa mga tao. Sinabi ng Diyos, "Nagkasala ang Israel, kinuha nila ang sinumpaang bagay, at ninakaw pa nga, at itinago rin nila, at inilagay pa nila sa ilalim ng kanilang mga bagahe." Joshua pito oras labing isa minuto. Itinuturo nito sa atin na ang nakatagong kasalanan ay hindi lingid sa Diyos. Kahit walang nakakakita, darating din ang kahihinatnan. Ang hatol ni Achan. Tinipon ni Joshua ang lahat ng mga tribo at, sa pamamagitan ng banal na kapalaran, ipinahayag ng Diyos si Achan bilang salarin. Nang makaharap, ipinagtapat niya ang kanyang kasalanan. Gayunpaman, ang kanyang pagkakamali ay nagdulot ng malaking pinsala sa Israel. Dose-dose ng mga sundalo ang namatay dahil sa kanyang pagsuway. Si Achan at ang lahat ng pag-aari niya ay dinala sa libis ng Achor, kung saan siya pinatay. Ipinakikita nito na ang kasalanan ay may malubhang kahihinatnan at na hindi tayo maaaring magbiro sa pagsuway sa Diyos. Mga aralin para sa ngayon. Walang natatago sa Diyos, kahit walang nakakaalam ng ating kasalanan, nakikita ng Diyos ang lahat. Hebreo apat oras labintatlo minuto. Ang kasalanan ay nakakaapekto sa higit pa sa mga taong gumawa nito. Ang pagsuway ni Achan ay nagdulot ng pagkatalo sa buong bansa. Kailangang totoo at agaran ang pagsisisi. Umamin lamang si Achan nang siya ay mahuli, ngunit kung siya ay nagsisi ng mas maaga, marahil ay nagpakita ng awa ang Diyos.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.